Sa ating mga kababayan, I just would like to appeal for your sobriety. I hope na huwag kayong gumawa ng dahas, iwasan natin ang violence, dahil pag nagkagulo ang ating bansa, tayo rin ang apektado. Tayo mismo ang mga mahirap ang apektado. Yung mga mayaman dyan, safe na yan sila. Pero yung mga mahirap ang kawawa. Kaya I appeal to your sobriety. Huwag kayo gumamit ng dahas. Alam kong very much frustrated na kayo, very much galit na galit na kayo, but still, kalma lang tayo, kalma lang tayo. Idaan na lang natin ito sa legal na pamamaraan. Huwag niyong kalimutan yung PDP Laban, yung buong slate ng PDP Laban ngayong darating na eleksyon.
Sen, pahabol, Sen, reaction sa left and right na mga rallies, mga noise barrage sa daan in support to former President Duterte.
Well, that is allowed by our Constitution. All those things are perfectly legal. Hindi na pwede i-suppress yung naramdaman ng taong bayan. So that's a manifestation of protest. People are protesting for what is happening right now in our country.